Art, ano ba yung mga high-tech na paraan para ah, magamit ng ibang tao yung credit card ng ating mga kababayan? Ano ba mga modus operandi rito?
Mm.
So, tama yung sinabi ni Tintin, no, na meron mga gadgets na pwedeng kahit nasa bag mo yung yung credit card mo, pwedeng mabasa ang credit card number mo. Ito yung gadget na yon.
Hmm.
Ayun na, meron nga. Oh gosh, meron nga.
Okay.
Ah, so ang tawag, ang tawag dito ay Flipper Zero.
Paano, paano?
Halimbawa, ah, nasa loob mo ng, ng bag mo to.
Hmm.
Ang gagawin, baka makita yung number, no, ng
<laughs> Sige.
Ah, oo.
credit card ko.
Takpan mo.
Tignan ko nga kung mababasa talaga.
So ang, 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 gagawin,
Naka-blur naman, naka-blur.
ang, ang gagawin lang, ididikit ko lang to.
Hmm. Oh, tapos?
Oh.
Ayun, narinig niyo yung tunog.
Hindi eh.
Hindi.
Nabasa na kagad yung credit card number, pati expiration date.
Ay my gosh!
Ah, wow, high-tech.
Ganon, ganon
Teka, teka muna kahit nasa loob ng bag, ah, as in yung bag mo may layers, tapos ilalagay mo pa sa wallet mo, maraming nakaharang sa bag mo, kaya?
Oo, oo.
Kaya i-scan?
Kaya niya hanggang, kaya niya hanggang ganito kalayo kasi infrared yung, ah, near N F C yung technology o near field communication.
Ay ka. Ala!
So pag halimbawa, nandito sa bulsa ko, di-, dinikit lang, no, nari, na, sana narinig yung tunog,
Ay, patay. Oh. Pak.
Oo.
tumutunog siya eh. Na ibig sabihin, nabasa na, nandito na yung details
Ay. Oh my gosh.
Ah.
Kaklu
ng credit card.
Wow.
clueless ka na
Isa yung
Pati yung ano, yung ah, tatlong number sa likod ng card lalabas?
ginagamit eh. Oo, hmm.
hindi kasama. So ang gagawin nila doon, maghahanap sila ng mga hindi, ah, naghahanap, hindi gumagamit ng tatlong digits.
Ah, hindi.
Halimbawa, ang, ang, ang nakita namin yung, yung Amazon,
Oo.
Hmm.
hindi siya naghahanap nung ano, may mga times na hindi siya naghahanap nung, ah, C V V code na yon.
Hindi siya naghahanap. Three digits, C V V.
Oo.
Ay grabe, alam mo
Oo.
So, so hindi, so hindi totoo yung, hindi totoo yung, ah, pag ginamit, pag, pag na click nila, tapos gagamitin kagad.
ba ano oh. Oh.
Ah, hindi po totoo yun kasi ano kukuha lang, credit card number.
Oo. So papaano nila nagagamit?
At gagawa na sila ng paraan. Oh, may mga, may mga establishment na hindi naghahanap ng C V V.
Ayun, doon. Pag, pag gano'n na ang kanilang pinaggamitan, shoot na yon. Okay na.
Ito na yun, oh, ma, ma, makukuha na kagad yun. Ang, ang next naman nilang ginagawa, pwedeng, pwedeng utuin ka ng mga to at sasabihin, ay, taga credit card company po kami, gusto lang naming malaman kung, ah, Visa o Mastercard, Mastercard ba yung, ah, credit card mo.
Hmm.
Mm.
Mm.
Pag sinabi mo Visa, sasabihin nila, ay, nagsisimula po sa number four.
Oo.
<chuckles>
Eh, pag
<laughs>
Okey.
Visa mo, nagsisimula talaga sa number four. At meron tinatawag na issuer identification number.
Oh. Ah.
Oo.
Sasabihin nun, ma'am, babasahin ko po yung kasunod. Ah, halimbawa, ah, halimbawa, B P I.
Mm.
Sabihin, Mastercard. O, nagsisimula po yan sa number five. Ma'am, babasahin ko po yung mga kasunod na number, tapusin mo po.
Ah. Ah.
Ay!
Ah, five, four, five.
Oh my gosh.
Ito, ha, ito, tignan mo, yung mga nanonood, subukan nila.
Oo. Ah.
Pag Mastercard kayo, ito yung simula, five. Mastercard yan. Pag Visa kayo, simula number four.
Okey.
Ah.
Pagkatapos ang kasunod number niyan, four five one four three or four four eight eight oh nine.
Oo. Aha.
Tapos yung ikaw naman, ikaw naman, standard yun.
Ah, standard yun, standard?
Uh, ang tawag kasi yun, issuer identification number.
Ay. Ah, teka, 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 teka.
Ah.
Kaya ano, kumbaga maraming may ganyang number kasi standard, eh.
Oo, uh, uh, yung simula, <laughs> oo.
Issuer ident pakiulit nga ano, Kuya Art, Kuya Art, yung first ano sinabi mo?
Kung, kung Mastercard ka, five yung simula.
Oh. Ot ote okey, tapos sumunod?
Kung Visa ka, four yung simula.
Ano na?
Tapos, kung ito, kung, kung Visa, four.
Oh.
Kung ikaw, ito sa particular na bank ha, ang kasunod mo, four five one four three o four eight eight zero nine.
Okey. Oo.
Aha. So,
Kasi ano 'yan, ah, unique sa bank 'yon, unique sa bank issuer 'yon.
Pagkatapos, standard, oo, oh, unique sa bank yun.
tapos you mean to say, tatanungin ka nung ano, nung operator, ah, tuloy niyo po yung ibang numbers, dino-double check na namin para para hindi tayo ano, hindi hindi, hindi kayo maloko.
So marami yan. Oo. Oh,
Ano ho yung ibang number nito?
oh, kailangan ko lang.
Ganon.
Tama, sabihin nila, kailangan ko pong malaman yung, uh, para, para malaman ko na ikaw talaga yan, pakituloy po yung, at,
Eh.
Ayun. So, ah, ma-amaze ka kasi alam niya yung number na first few numbers ng creditcard mo.
kaya ang additional number, yun yung unique.
So, parang iisipin mo, uy, legit to.
Oo.
Yun pala,
Alam yung number ko eh.
<laughs>
dahil bank issuer yun, standard yun.
Oo, standard <laughs> pala yun.
Ay, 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 ngayon ko lang nalaman 'yan, Art.
Standard, no?
So ang yu so ikaw naman, isu-supply mo yung last numbers na kailangan niya kasi sa'yo naman yun, unique sa'yo yun, sa card mo yun.
Unique na sa'yo yun, tama, oo.
Ay, ay, ay.
Unique na sa'yo yung, ano, uh,
Oo.
Shucks.
ilang numbers na yun? Uh, ten numbers na lang.
Ilan Ilan na lang?
Kasi sixteen numbers eh.
Oo. Ngayon yung
Grabe.
So, ayun, ayun
ano, yung ano, Art.
Oo nga 'no.
yung mga, ayun yung mga pambobola nila.
Oo, yung sa pagkuha ng O T P, no?
Oh.
Nakukuha kasi yung O T P ng ating mga kababayan. Paano yung modus operandi ron para alam din ng mga viewers natin?
Oh, so, ang, ang unang ginagawa nila, ito yun, di ba, nakuha na yung card mo. Pag, pag naghanap ng O T P yan, ang tawag doon secondary attack. Ang secondary attack nila, uutuin ka ngayon.
Mm.
Uutuin ka ngayon na magbigay nung card, nung number na yon.
Oo.
Pero kung sila, halimbawa sa restaurant, no, nagbigay ka ng card.
Mm.
Hmm.
Pagbigay mo ng card, meron silang reader na ganito, dinaan lang nila ang bilis.
Hmm.
Masisilip na nila yun kasi binigay mo sa kanila.
Mm.
Masisilip na nila yung O T P mo.
Oo.
Yung C V V makikita nila, nasa likod ng card, eh.
Ay, ay, C V V. Oh, makikita na nila yung C V V mo ngayon.
Oo.
Oo, oo.
Oh, pag nakita ng C V V mo ngayon, ito yung tinatawag na card not present fraud, C N P.
Ayun na. Mas Oo. Oo.
Ah.
Gagamitin nila yung number mo at pag hiningan ka ng C V V, ibibigay mo yung C V V mo ngayon. Usually, pag binigay mo C V V, hindi ka na hinihinga ng O T P kasi nabigay mo yung, yung C V V.
Ayun. Oo. Tama, tama.
Pag nakuha na nila to, ito na ngayon ibibi-, ibibili nila online.
Mm. Naku.
Ang problema lang, pag C N P o card not present fraud ang ginawa sa'yo, ang hirap i-trace kasi nga
Oo.
online binili, walang present na, na credit card.